So finally nibalik ko nibalik jud ko dai. <clears throat> Mao to ganiha nga. Good morning. So ganiha mga five o'clock nagbangon naman na sila. So, actually sila og kanang crowded. O kat- katulog kato pa jud time akong lami akong tulog. So wala lang ko, wala lang ko karon. Wala may problema mag-istorya sila karon kay mag mag kuan man gid sila, mag loud naman jud kay ilang voice, loud louder na kaayo. Wala lang ko. Kato kay gusto pa ko matulog kay ginaapas nako ako ang tulog sa tinuod lang istorya, ginaapas jud nako ako ang tulog. Wala ko kasabot sa akong gibati. Karon aksyon na mag singgit ang babae. Mao to ni singgit pud ko. Ana ko saba. Yeah. Which is dili lang man na dili lang man na karon nila gibuhat, perminti naman na nila ginabuhat. Kaganiha pa jud ko nag-react sa tinuod istorya, kaganiha pa ko nag kay basin di ay no, basin di ma-realize pud nila nga ay di ta magsaba-saba kay kuan kanang naa pay lain nag-board, naa pay lain natulog ana ba, kanang mag kanang nagdahom ko ba nga naa sila naa na sila ang words nga initiative nga dili magsaba-saba, mo respeto sa ka-boardmate. Wala man. Wala man na gibuhat. Mao to ganiha nga na-trigger jud ko ni sa nisinggit jud ko. Nisinggit jud kog saba. Nisinggit jud kog taman. Kay mao to niingon ko nga magpalit kog speaker kay magpa-speaker po kog kadlawong dako, puslan man ning ana. Kama kairita ba? Kanang gusto pa ka matulog, unya nay magsaba-saba. Wala may problema magmata sila, mag-istoryahanay sila, dili lang gud hunaon gud nila nga naa pay natulog. Ana ba? Naa pay natulog, dili lang sila ang nag-board. Respeto sa mga ka-boardmate. Dili ka nang porket nag-board ka naa kay karapatan magsaba-saba. Wala man kay katong magsaba-saba, magrespeto ka, mag-adjust ka sa ma- dili man kami ang mag-adjust sa imuha, ikaw ang mag-adjust. Kami mag-adjust kay kamo may sabaan, kami kay di man mi mga sabaan, so dili kami ang mag-adjust sa inyo ha. Ana. Sila kay lain man ning mga mindset. Lain kay mga mindset day sa tinuod lang istorya. Maglagot ka. Kung kumbaga nabastos na ko ba?
Kanang wa na ko ganahi sa mga sistema. Tao pud biya, tao pud biya sila, no. Sa tinuod lang, lain man kanang singkahan nimo usa ka tawo, kanang singgitan nimo kay tao man, malain man jud pud na sila. Unsaon man kay wala man sila mga initiative, dili man unta sila mga know-how, naa man sila mga pinag-aralan, naa man sila mga grado. Saon man kay ang reason nila, no, nag-board man. Nag-board man mi diri. Unya og nag-board mo, naa moy karapatan magsinggit-singgit. Kabalo pa lang ko nga ingana ang sistema, magsininggitay ta diri. Lain kaayo, lain lang istorya. Ako sa tinuod lang ganahan kong kanang boarding house nga mingaw, kanang way saba, linong kaayo kay ngano, makaano man gud ka, makapahulay kag tarong mo, makatulog ka, lami imong tulog. Wala may problema kanang magsaba-saba adlaw nga Domingo kay ting pahulay ano man na, rest day man na. So pana, panahon man gyud na sa mga tao nga mag-inom-inom, magsaok-saok, magkanta-kanta, normal lang gyud na siya day. Pero kung ana man lang perminti ang sistema, murag di na pud maayo. Murag mo-react na jud pud ko. Ako man gud ang usa ka tawo nga morespeto ko ka boardmate, di ko magsaba-saba. Bisag kaaway pa ta, dili jud dili na ko ugali nga magsaba-saba. Kay morespeto man pud tag ka boardmate, di ba? Dili na to kanang ko ano. Mao to siya. Nahilom gud sila day. Singgit nako, nahilom sila. Tago sila sa ilahang lungga. Nangutana mo kung saan akong gibutang sa akong buhok. Kuan ni siya kanang giset nako pagbutang og kanang mga kani siya oh, hair polish ano siya. Para sa mga para sa mga kinky hair, para sa mga kulot. Pero ani akong buka dili ni siya kanang gipakulot, natural jud ni akong kulot. This is a natural girl. Na siya. Sumuto siya, nahilom na sila. Tapos sa gabi pod, katong gikaingon ako ganiha, nga From ako man gani sa tinuod lang istorya, from Monday to Friday, maantos nimo imong partner o imong anak mo kaon nagsusulag asin o kanang suka. Dili ko ing ana nga pagkatao. Ako sa tinuod lang magti sa tinuod lang this week tinga pa jud. Pero naa may time nga maayahay ta kay dili man sa tanang panahon kada semana ta magbayad og boarding house. Naa man jud nay adlaw nga ting rest ting rest day pud nato ting bayad sa boarding house. So mao na pud unta na nga kanang makaayahay ta makakaon tag lami. Karon kani siya day kay uli man siya gabi. Nya luoy kaayo ang iyang pamilya. Way makaon. Mangutang lang taon sa tindahan. Giingnan taon siya sa tindahan nga sa tinuod lang day wala bay ko pautang kay kasagaran baya mga boarders magutang sa kuan magasibat. Which is kanang kanang tindero dira kailangan pud nako. Tinuod ni prangka gyud siya nga dili siya magpautang. Which is wala may problema kung prangkahon ka sa usa ka tawo kay katungod man na niya, mas maayo gani na ing ana no kanang kanang prangkahon bitaw ka. Ganahan ko ing ana day kaysa kanang makipagplastikan. Diba? Muna akong isuot gabi eh. Humot. Makipagplastikan og kanang tao. Dili siya maayo. Muna kita gud. Muna kita mga babae, kamo mga babae diha bago mo mo ano, bago mo mopatol sa usa ka lalaki, just make sure nga kaya niya panindigan ang iyang pamilya. Ana, dili nga kanang sabad ting Sabado ra makakaon lami. Maglain gud akong buot no, ang ana nga istorya. Okay ra man kami sa una kay bahala magdildil mi asin at least kaming pamilya buo mi. Wala wala ko kakita nga akong amahan nga bisag ing ana akong papa sa una. Bisag ing ato to pala inom man jud akong papa sa mga istorya. Ginauban-uban man jud ko na niya sa una. Muli na akong papa makit-an ako na sa kahon magkamang-kamang na na siya, magdala na siya kanang kuan. Sa unang panahon lami pa man tong bulad no katong pinikas. Kanang dagko kay nga bulad, mga salmo katong bulad nga mga lapu-lapu mahal kaayo. Pero utang kay akong papa sa tag one fifty pa man to sa una. Lami kaayo niya mungguhan dayon butag langka di. Happy kay mi, happy happy na mi ana mong life sa una. Basta hapon na gani ako muli, basta gani akong amahan mulaag nag morning, mulakaw na siya alas otso magpamahaw. Muuli na siya. Expected na jud namo nang mukamang jud na siya inig uli. Ana. Bisag ing ana akong papa dili man mao akong papa, palainom man jud akong papa. Ilado ako ang papa.
Kaila sila kay Papa di sa New Bohol, may Balindog Dapit, San Isidro, New Cebu, ug diya sa may ano, Binangkong. Ang anak akong father, Tai Chi ay naman akong father. So, gibiyaan namin ni father. Mao to siya no nga. Kamong babae, pilion pud niyo ang lalaki nga kaya mo panindigan, dili ka nang lambing-lambingan, lambing-lambingon ra mo sa kama. Ginoo ko. Ako lambing-lambingan, okay, sipaon ta kag sipaan ta kag itlog. So nag-inom kog coffee. So dako man gyud akong tasa no kanin dako kayo. So duha ka stick akong gibutang. Duha ka stick ta unsa na akong kilikili na may balahibo. Naa gyud siya balahibo day. Lain nanay balahibo akong kilikili basta ing ani na oh. So kailangan na nako mag-wax. Paspas kay matulo eh. So mao lang to siya everyone. So once again, good morning. So hidhid na po ta sa atong now. This is my daily and night routine. Advice ako sa inyo ha, kaning kani bitang halimbawa ikaw na sunburn ka o na-irritate ang imong nawong diri o ayaw sa na ninyong gamiti og kanang mga rejuvenating nga mga toner kay mosamot siya. Pareho gud tong ako ah, dati na sunburn ko diri o nalain jud ako nawong diri as in. So ang gigamit man gud nako ato grabe kay maka ano sa panit katong fairy skin diri nagbutang ko diri o na sunburn ko diri padong diri o nag, naglakrang itom diri o na padong diri o. So na, na wonder ko nag na worry jud ko atong taman. So ang gigamit nako ato is kanang facial cleansing lang. Tapos nakagamit ko kanang sunblock nga kuan. Sunblock. Ang gigamit man gud nako nga sunblock is Maxi Peak atong concealer cream nga naa siya S P F. S P F tempahawid lang. Basahon sa nako kay mag-blur akong mata bayot. Ayang S P F is S P F twenty. Moisturizing and lightening makeup base. So concealing cream. So ang ipili nako is fair. Fair. Naa po tong natural. Katong beads. Puti na po to kay itong beads. So ka ang natural lain man siya kay ngano mag itom man imong nawong. Pero tested man pod siya. Kay gigamit nako, okay man pod siya himuon nga himuon nga Sunblock protection kay sunblock protection man ni siya. Kay sabi concealing cream, yes. Nindot siya day. Muna akong gigamit sa akong nawong. Anong kinahanglan mga tamo gamit og kanang mga mamahalon nga mga foundation? Tinuod nakapalit kog kanang mahalon, mahal nga foundation na not totally mahal, medyo may kamahalan lang konti, pero inigbutang nimo sa imong nawong, kuan man gud siya, ah, kanang twenty-four hours stay gud siya sa imong nawong. Nga bisag unsaon pa nimo naana imong nawong og punas-punas nimong pahid-pahid imong nawong, pero ang foundation nagpabilin sa imong nawong. Dili sa unlike sa mga ordin-, ordinaryo nga foundation nga inig ana sa imong nawong o maklaro. Maklaro kayo pag ana sa imong nawong o klaro kaayo. Kani siya kay ano man siya, legit. Dati gamit ko og Orange Blast, wala ko gamit og Orange Blast kay kuan man day, mamaw. Mamaw siya day, di ko ganahan. Mo to ganihan no nga. Pasayloa jud ko, Lord. Irritable na ba ining mga kuan day, kaning mga senior citizen. <laughs> Very irritable na ang senior citizen ninyo, Diyos ko Lord. I-chat pa din ako to ako ang kuan, akong client. So, sa gusto magpaayos diha, Sunday lang dyan akong vacant. Update, update lang. Dili ko gusto ka ng ura-ura ata. Wow, nahulog naman siya dayon. Ura-ura na nga i-chat ko nga adto mo diri dayon. Di ko ganahan kay ngano wala ko gasta og mga medisina. Nagasta ko color pero personal use lang nako. And the rest wala ko ano. Wala na akong foundation. Kani ako ang ka Pampa Beauty is mura lang ito. Nasa twenty, twenty-five pesos lang. Dugay na gud ni siya. Ah, one month na ko bago siya mahurot. Diba tipid kaayo. So namo kani siya ang ginagamit nako, oh. Focallure Stay. Kani siya ang gwapo nga foundation sa nawong. Kay nindot siya butang sa nawong. Kay taklap jud ang imong mga kuan at tigidig bangbang. Ang mga highway diha sa imong nawong nga nangalubak-lubak. Nindot siya.
Nindot siya nga foundation. Dati manggod kay nagpalit og foundation di sa Sugni Super, so wala na may Sugni karon no. Ah, inig apply na ko sa akong nang klaro kay dai pang inig magpalington ka magputi-puti yati ra mo jud ka gagamit og kanang kuan. May palagi mo gamit ka kanang Usure o Chinchansu. Muna akong gamit sa una Chinchansu na di mo ko pwede mo gamit anak karon day kay ngano. Oily man kay kugnaw. Na mo gamit pa ko ana. O katong Young Faiso sa to isa oy nindot nindot man na siya gamiton. Kay ikan man na sa ano sa laing nasod, dili man nagikan sa made in China dili. Okay na siya gamiton day. Pampa pampaan jud na siya, pampa ingon si mami sa kuha, makaputi daw na siya hita day. Ingon sila, gwapo daw na gamiton sa mga itom-itom nga mga hita o sa mga kilikili, ingon sila. Kay maka, makalighten jud daw siya. Ingon siya, makalighten siya, makalighten siya og kanang mga mga alkitran sa mga sekreto mga lugar-lugar ana sila. So ako, nawong naman to akong gigamit sa una. Although sino akong nawong sa tinang istorya ninyo. Pero sobra man ka oily akong nawong, mura man ko factory og kanang mantika sa ano bangkerohan. Mo to siya. So ganyan lang natin ang i-play natin ang semento sa ating mukha, ganyan. Kani akong brush that is, this is from online. Gwapo ni siya. Dugay na kaayo ni siya mga two thousand eighteen, eighteen. Daghan ni siya kanina ako, daghan ni siya eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Six years na. Six years na akong ginamit. Dili man kay siya bunog kay ako ra man gigamit. Ako ang personal nga brush. Lisod pod no brush sa MERS na hit-hit si imong nawong. Di ba pangit kaayo? So nagkuan akong diri o nag naa ako'y kumbaga lusay. So kaning lusay man gud kuan ni siya kanang immune system, kanang ginabalot niya ang virus, ang, ang bacteria or a virus. Kay nag akong gum akong gums gud diri sa ibabaw sakit man ni hubag.
So feel nako kani siya ni abscess, wala na ko gihilabtan dati ni atake ni sakit kaayo ang ginabuhat nako kay nagka-abscess man siya day. Na ako'y mga sirens nga wala pa nagamit mga hinlo mo ginatuslok nako siya. Wala jud nako totally ginatuslok sa ilalom sa gawas lang para mogawas to iyahang nana. Mao na akong nabuhat diri siya. Kay kung pasagdan man nimo basi maglala ma-ospital unya ko, ay simba ko Lord. Mao na akong ginabuhat sa ako ang kuan karon kay dili man siya sakit but ginatutbrush lang jud nako siya. Kaya ra nako ang kasakiton. So mo to siya nga dili kay nato isagad atong pagka natun-an nato sa medical. Lisod na unya mag hawd-hawd pa ta sa doktor. Di kasukan ta sa doktor, maingon ta sa doktor, o sige ikaw nga nagpagbuslot sa imuhang kuan, sa imuhang nawong, hala buslot na tanan, patay ta eh, kasukan ta. So mangutana mo unsa akong ginagamit ka pangkilay, mo ni siya. This is O two O. O two O. Brato lang gyud siya day. Kuan siya, coffee color. So number one is coffee color. Anaon na na siya day, nga tanggalon. Ang ana. Mo ni siya. Coffee color. So next time mapalit ko katong brown lang siya siguro. So so bye bye for now. Kay magtiwas ako kilay. So once again, maayong buntag and sorry for the for today's nga nak- nakasing na ko nasinggitan nga tao. Tinuod lang istorya. Tao ba yata no pareha ta kabalo ko kabalo ko unsay face sa usa ka tawo nga masinggitan malain. Pero sobra naman gud. Sobra na dai dapat kalason na ang gantangan, di ba? So mao lang to siya. Once again, good morning everyone. Happy Saturday and God bless. And sana magka-payout na ang lahat sa mga content creator dyan na ano, na manluloko, wag naman kayo. Yung mga content creator na mag-iwan ka ng bakas, ako nang bahala magpaangat sa'yo yan. Shout out sa inyo dyan. Alam ko na ang mga taktika ninyo. Bahala kayo sa buhay niyo. Ulitin ko, aangat man yung mga followers ko o hindi, okay lang. Dahil nag-i-enjoy lang naman ako. So bye. God bless.